Sa gabi, bago ka mahiga, bago ka matulog, lumuhod ka sa isang sulok. Magpasalamat ka sa Diyos sa kanyang kabutihan. Panginoon, salamat po. Iniligtas mo kaming pamilya sa maghapon. Salamat po sa mga biyayang natanggap namin. Salamat sa iyong pag-iingat. Sana ingatan mo kaming patuloy sa magdamag. Alalahanin mo ang aking asawa at mga anak. Sana po, iligtas mo sila sa mabibigat na karamdaman. Sana'y makapagpatuloy kami ng aming pagsunod sa kalooban mo hanggang sa katapusan. Maraming salamat po sa iyo, Ama. Amin. Sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amin. Kapiraso lang yon, mga kapatid. Sabi ng Biblia, ang hain ng masama, kasuklam-suklam sa Panginoon. Ngunit, ang dalangin ng matuwid ay kanyang kaluguran. Sa bawat pagtalima mo, anak, sa iyong ama't ina, sa bawat pagmamahal na iukol mo sa iyong ama't ina at paggalang, natutuwa na ang Diyos. Hindi mahal ang kaluguran ng Diyos. It is within our resources and within our reach. Lalo na kung tayo nagpupuri sa pamamagitan ng pagpapasalamat. Kaya huwag niyong kakalimutan, mga kapatid, ang paggawa ng mabuti, ang paggawa ng mabuti ay pagpapalugod sa Diyos. Ang pagtulong sa nangangailangan ay pagpapalugod sa Diyos. Lahat ng ating gagawin ayon sa batas ng Biblia na pinag-aralan natin ay pagpapalugod sa Diyos. Ayan. Sa dahilang yan, sa gawain yan, nakakaramdaman ng galit ang Diyos araw-araw sa mga taong masasama, na pasasaya naman natin ang kanyang kalooban sa ating pagsunod sa kanyang mga kautusan.